Ang katagang "Know Thyself" o Kilalanin ang Iyong Sarili ay isang tanyag na pahayag na iniuugnay kay Socrates, isang pilosopong Griyego. Ipinapahayag ni Socrates na ang tunay na karunungan ay nagsisimula sa pagkilala at pag-unawa sa sarili. Dapat nating alamin ang ating lakas, kahinaan, paniniwala, layunin sa buhay, at pagtanggap ng sariling kamangmangan. Ayon kay Socrates, "Ang tanging alam ko ay wala akong alam." Ang pagkilala sa sarili ay kasama ang pagtanggap ng limitasyon ng ating kaalaman na nagbubukas ng pagkakataon para matuto at lumago. Naniniwala si Socrates na ang pag-unawa sa sarili ay nagbubunga ng mabuting pamumuhay. Kapag alam natin kung sino tayo, mas madali nating maunawaan kung ano ang tama at mali at makakagawa tayo ng mas maayos na desisyon sa buhay. Sa madaling sabi, ang Know Thyself ay isang paanyaya para mas mahalin at unawain ang sarili. Alamin ang iyong mga pangarap, tuklasin ang iyong mga kahinaan, yakapin ang iyong mga lakas. Sa ganitong paraan, magiging mas matibay ka sa pagharap sa buhay. Kaya huwag kang matakot na magmuni-muni, kilalanin ang sarili mo at maging totoo sa kung sino ka. Ikaw ay isang obra maestra at sa bawat araw may bago kang natutuklasan tungkol sa iyong sarili. Sa totoo lang, ang ibig sabihin lang ni Socrates ay bago mo subukang intindihin ang mundo, intindihin mo muna ang sarili mo. Ano ba talaga ang gusto mo? Ano ang nagpapasaya sa'yo? Ano ang mga bagay na kaya mong ipaglaban? Mas madali nating mahahanap ang tamang landas sa buhay kung kilala natin ang ating sarili. Kaya huwag puro hanap sa labas. Baka ang sagot ay nasa loob mo lang pala.